Hello, oo, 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 arena part four, third day of our Taiwan travel. Ay di arena nga at kami gumising na maaga at nagpunta dini. Dini ang aming first stop, Maokong Gondola. Yan. Kung natatandaan nyo, di kami may panpas. Ay di yun, kasali din na sa panpas. Pumila lang kami doon at binigyan kami ng ticket na may Q R. Tapos yun, nakasakay na kami dini. Are nga't sumakay na kami at kami may kasama din sa cable car. Dalawang klase nga pala yon, yung isang crystal at saka isang regular. Are, dini muna kami sa regular, mamaya na kami mag crystal pag kami pabalik na. Ay di yun at aming nakita nga ang magandang view din ay talagang matayog din. Maya maya pa'y dumating na nga kami din sa aming paroroonan. Ay talagang ayos din. Siguro mga twenty minutos din kami doon. O ay di ari na nga at kami naghanap-hanap na din ng mga kakainan. Maya maya pa'y kami doon, makakita kami doon ng sausage. Pero hindi na din napakita sa video. Alay yun na may longganisa din lang na nasa steak. Ay di arit, bumili na nga kami ng ice cream. Miski kami gutom yun, nilagyan na ni kuya ng ice cream doon sa apat. Tapos yun, ah, talaga mahaba din. Mukhang ayos din na rin. Tapos yun, nilagyan na muning sa ibabaw. Ala. Maya maya pa kami umalis na nga at nakasakay din doon sa crystal cabin. Ang pinagkaiba lang naman nun, ang sahig noon ay bubog. E di kita mong ilalim. Okay, next stop na tayo, Taipei Zoo. Aray kasama din ulit doon sa Panpas. Ayos. Maya maya pa kami nagpunta din sa visitor center. Kami kumuha ng mapa at mahirap baka maligaw. Aray nasa kanang bahagi lang pagkapasok. Tapos din din sa kalapit na are, aray ang pasalubungan niya. Madami din mga hayop-hayop. Tapos yun, aray ang una namin nakita, koala. Aray, live na rin, hindi stop tayo. Ay, nagalaw-galaw pa yan. Tapos yun, aray, nakita na nga namin aray panda. Ay, wala na yan sa Pilipinas. Dalawang klase yung pandang yan. Aray nga ang isang aray ay nasa loob. Tapos maya maya, banda-banda diyan sa labas na andun yung isa. Hindi naman sa labas na labas, kung bagay dun sa malapit sa daanan. Aray, yung sinasabi ko. Mas madaming tao din at aray nga ang daanan. Tapos yun, pinanood namin. Aray kanina, aray, naglalakad-lakad laan. Tapos naghahanap ng pagkain. Ayun, nakita yung pagkain yun. Ay di, dinakot at kinain. Ayos din eh. Maya maya pa naubos na yung orange ko. Ay ara namang ano, damo ang nilantakan. Yun, alat talaga. Umupo na at inabab na ng ayos. Maganda din na rin panoodin eh. Cute din ang panda. Maya maya pa kami umalis na kay na may kadaming tao din eh. Yung pala nanonood na rin camel na rin sa gilid. Tapos are, meron din zebra. Hindi naman maintindihan kung puti bagaw itim ang stripe na rin. Tapos are, meron din din yung hippopotamus. Ah, ah, hindi ko maipaliwanag kung ano bagang hitsura na rin. Aring isang aray nasa aquarium. Bago aray namang nakita namin sunod, di yung nasa labas na medyo malayo. Ala, nalangoy-langoy din sa putikan eh. Digigayo naman sa jamang are. Yan, tapos are, elepante. Kalaki din eh. Hinihintay kung umunga, hindi naman naunga. Eh di maya maya pa kami naglakad-lakad na nga. Sa aming paglalakad ay nakita namin are, yun, nakakita din ng istasyon ng Ano, shuttle. Kaso may ari pabalik na, ay di amin napagdesisyon ng tanan at umuwi at talagang hapon na di na kaya ng pae. Talagang may pagod na din at saka kami mag-aayos pa ng gamit at bukas ay uuwi na. Kami nagsimula na uli maglakad papunta dun sa istasyon. Ah, mahaba-haba din lakadan ng kaunti. Tapos yun, naandin na na uli kami sa Ximending Night Market. Tumisting din naman din eh sa claw machine para hindi masabihan kasi ala, hindi din naman naswertehan. Tapos are, nakita namin may nagpe-perform uli, nagyoyoyo naman. Ala, ayos din eh. Gabi-gabi iba't iba nagpe-perform. Tapos ayun, kinaumagahan kami pauwi na. Ayan, goodbye Taiwan. Ayos din ang aming four days three nights din eh. Ay siya, yun laang muna. Malay natin sa susunod, baka sa iba naman makagaor. Bye-bye!